Hi! So, andito kami ngayon sa NKTI and katatapos lang po ng check-up namin. Tapos kumuha na din kami ng medical abstract and pauwi na po kami. So, yung nangyari today is okay naman po yung result ng mga lab test namin. And ang sabi po ng doktor ng asawa ko, buti na lang, thank God, kasi normal po lahat ng mga result ng mga lab test niya ngayon. So finally, yung takro po niya na problema namin last month, eh, naging normal na po ngayon. Normal din po yung hemoglobin niya, normal, normal lahat as in, pati urinalysis niya. Kaya ang sabi nga ng doktor kanina, very good daw yung mga result. And wala na po siyang in-adjust na mga gamot kasi itutuloy na lang daw po niya. And nagbawas pa actually, no, ng ilang dosage. Ayan. So binawasan ng isang, dalawang tabletas yung Cellcept po niya. And ano pa nangyari? Sa akin naman po, bilang isang donor, eh, tumaas konti yung creatinine ko. <laughs> Kaya kailangan kong bumalik next month ulit instead of sana after 3 months pa. Pero since tumaas po slightly yung ano, creatinine ko daw, eh, kailangan ko daw po na ano, bumalik next month. And ang sabi lang naman po sa akin is uminom pa po ako ng madaming tubig. Tapos, binigyan ako ng ferrous sulfate at saka multivitamins. Mag-take din daw po ako nun. So, and ang sabi po sa amin ng doktor, pwede na po kaming magka-baby. <laughs> So, ipupush na daw po namin yon dahil pwede na. So, by next year daw, sabi niya, ina-expect niya na pagpunta namin sa check-up niya, buntis na daw ako. <laughs> Ayan. So, good news talaga. Super good news yun para sa akin. Kasi isa yun sa gino-goal po namin. Ngayon sa parking area and pauwi na po kami. And excited na po kami na ano, gumawa ng baby. <laughs> So, yun lamang po for today. And thank you so much. Bye-bye!